Gusto kong mag-video kaya hindi ko magawa. Kasi naman, yung mababait, tinira yung wire ng ating speaker. Oh, yan. Putol, oh. Ito yung karugtong, oh. Talagang tinira talaga nila. Hirap naman. Kanta is life. Mukha kang kanta kasi. Ayan. Grabe kasi itong mga mababait dito sa amin. Tinira talaga nila yung meron tong speaker ko. Talaga naman. Ayan. Yung apo ng kapitbahay ko. Gustong gumala. Kahit umuulan, gustong gumala. <laughs> Ayan. Meron tayong tapos, yung isa naman. Para makapagpatugtog, gagawa natin ng paraan. Kasi, pag hindi natin ginawa ng paraan, wala tayong pambili ng wire. Ito ang sinasabi ko lagi sa asawa ko. Talaga naman tong asawa ko. Magpalit na lang kaya kami. Ako na lang lalaki. Charis. <laughs> Sabihin na naman ng asawa ko, ang dami mong alam. Siguro naman, di na niya ito mga angat-ngat, ha. Grabe na talaga pag inat-ngat niya pa to. Marami siyang mga ano dito, kaya lalagyan natin ng ano. Baka mag-grounded. Kaya pala lagi ko naririnig dito yung daga. Okay, pwede na to.
Medyo natagalan din ako dito bago ko ito mapagana, pero pasasaan ba at mapapagana ko rin to. Tapos kakanta na ako, charis.
Tingnan natin kung tutunog.
Gustong gusto kong kumanta pero yung kanta ayaw sa akin, charis.
Okay. <laughs> Pwede na yan.
Pagpasensyahan nyo na ang maririnig nyo dito sa aking kanta ha, dahil yung boses ko ay boses palaka, char.
Tugtog na tayo.
Huwag mo naman akong i-CPR dito, Lolo M. First time ko itong gawin, kaya pagpasensyahan nyo na. Eto na.
Yes,
Huwag nyo na rin palang pansinin yung tiyan ko ha, na laging nangunguna. Pakinggan nyo lang yung tugtog, huwag nyo yung kanta ko, charis. Ang totoo nga, pang CR lang talaga itong boses ko, kaya nga pag nasa labas, hindi talaga ako kumakanta. Dito lang talaga sa loob ng bahay, char.
Feel so much since I found you. Looking through the eyes of love, and now I believe that even in the storm we'll find sunlight. No, when you're beside me, I'm alright. Please don't let this feeling end. It might not come again. And I want to remember how it feels to touch you, how I feel so much since I found you. Looking through the eyes of love, and now I do believe that even in a storm we'll find sunlight.
O diba, feel na feel pa talaga ng person. Kaya hanggang dito na lang muna. See you on my next vlog. Maraming salamat sa panonood. Bye!
Nadali. <laughs>